Hi guys! Welcome back to my vlog. And yes, uh, eto na yung mga sagot sa katanungan nyo kung uh, makapal or manipis ba yung mga matres nyo kasi base sa mga result nyo sa mga trans V nyo. Kung napapansin nyo guys, uh, kung meron kayong sinisend na mga trans V result nyo sa akin and meron nakalagay dyan na thickened o kaya naman uh, manipis yung endometrium natin, uh, meron kasing mga phases ng cycle natin. Kaya depende yan sa phases kung manipis ba sa phase na yun o kaya makapal. And ayun nga, tinatanong ko guys kung uh, kailan ginawa, ganun. So, ayun, pag-uusapan natin uh, paano ba to. So, meron tayong mga four phases ng cycle natin. So, number one guys ay proliferative phase. And then yung uh, follicular phase. And meron tayong secretory phase o kaya yung ovulation natin. And then meron tayong luteal phase. Okay, uh, mag-uumpisa muna tayo sa menstruation natin. During menstruation natin guys, dito yung stage na pinakamanipis yung endometrial lining natin, yung uh, lining ng matres natin. Nagme-measure ito ng between two to four millimeters. So, yun yung measurement ng lining ng endometrium natin, ng lining ng matres natin. Okay, sunod sa menstruation natin ay yung proliferative phase. Ito ay yung ika six hanggang ika fourteenth day after menstruation natin. Kaya yung uh, pag-stop na ng period natin, uh, dito na yung proliferative phase. And ang uh, measurement, usually measurement at normal lang na measurement ng lining ng matres natin sa phase na to ay between five to seven millimeters. So, itong phase na to ay yung before tayo mag-ovulate. So, ayun nga, uh, six hanggang uh, thirteen to fourteen day after ng menstruation natin. So, yung thickness niya, nagme-measure ng five to seven millimeters and uh, normal lang yun. So, tignan nyo yung mga trans V nyo guys, yung mga result ng trans V nyo, kung uh, kailan kayo nagpa-trans V at tignan nyo yung measurement ng endometrial lining nyo. And the next na phase is follicular phase. Ito yung uh, maturation ng egg. So, nagmamature na yung egg natin sa ovary at uh, handa na o kaya ihanda na mag-release ng egg kasi pag na-mature na yan, magre-release na. Or before nga ng uh, ovulation natin, nagme-measure ito ng eleven millimeters yung lining ng matres natin. At normal lang din yon.
Next is yung secretory phase o kaya yung ovulation na natin. So, yung uh, usually pag uh, regular ka or normal yung cycle mo, twenty-eight days yung cycle mo, usually ika fourteenth day from the first day of your last menstruation cycle. Doon yung uh, exact na ovulation natin. O kaya yung mga fertile days natin. Doon magre-release na yung ovary ng matured na na egg and uh, yun ang uh, ma-fertilize na mabubuong baby. So, eh yun nga, ovulation natin. Ang ovulation natin is twenty-four hours lang. Kapag nag-release na si ovary ng egg, uh, twenty-four hours lang yan na magta-travel hanggang uh, ma-reach niya doon sa fallopian tube natin at doon sana magaganap ang fertilization kung matimingan talaga nating mag-do sa araw na to. Kaya as I said nga, mahirap timingan. So, best talaga na gumamit ng O P K para matimingan yung golden ng twenty-four hours na yan. And then, sa phases na to guys, ay dito yung pinakamakapal na lining ng matres natin at magme-measure yan ng sixteen millimeters. So, eto yung peak at pinakamakapal na uh, lining ng matres natin. Kasi uh, ihahanda nga niya kung merong mabuo na baby. Halimbawa, dito na nga sa phase na to, uh, kakapal yung matres mo para in case na mayroong na-fertilize na egg and uh, nabuong baby na nga, magta-travel yung pupunta sa matres mo, maganda yung kapit niya sa lining ng matres kasi makapal na yan. Ayun nga, sa phases na to, uh, magkakapal yung matres para ihanda yung kakapitan ng nabuong baby. So, eto yung pinakamakapal na phases ng lining ng matres natin. sixteen millimeters yung measurement niya. And then, may nagtatanong pala guys kung meron daw buntis na nagre-regla. So, ayun nga yung implantation na sinasabi ko. Kasi ayun nga, pag kumapal na yung matres natin dito, uh, pag uh, meron ng nabuo, kakapit na yung nabuong baby dito sa lining ng matres natin. At yun yung pagkapit niya, yun yung magbi-bleeding at yun yung implantation bleeding. Pero kung uh, nalilito kayo kung ano yung kaibahan ng implantation bleeding at normal na regla lang, meron akong uh, video niyan kung ano yung kaibahan talaga, kung ano yung mga spotting, kung ilang days, ganyan. So, dapat spot-spotting lang, hindi ka makakapuno ng isang pad kapag implantation bleeding yan. So, kung hindi nyo pa napapanood guys, eto siya, yung uh, isa-search nyo lang to and uh, makikita nyo and uh, malalaman nyo kung regla ba yan o kaya implantation bleeding yan. So, yun ang implantation bleeding, yung pagkapit ng nabuong baby dun sa lining ng matres natin. Yun yung uh, medyo magkaka-spotting ka, mag-i-spot ka, implantation bleeding. Kasi ang dami talagang makukulit na Ayun na nga, sinend ko na nga. And then, ayan, panoorin mo yan para ma-assess mo kung uh, malakas ba yan or nag-spotting ka lang at ilang days, ganyan. At ano talaga yung kaibahan. So, madi-differentiate nyo naman kung ano talaga yung kaibahan. So, panoorin nyo na lang tong video ko para ma-assess nyo ang sarili nyo kung ano yung nai-experience nyo. So, kailangan talaga natin ang normal thickness ng uh, lining ng matres natin. Kasi nga, para maiwasan yung failed implantation. Okay, halimbawa, pag ovulation mo, eh, manipis yung lining ng matres mo. So, yun yung abnormal. Kasi sa phases na to, yung uh, ovulation natin o kaya yung uh, secretory phase na to, dapat makapal nga yung uh, lining ng matres natin sa phase na to. And normal lang yun. Kasi nga, naghahanda yan sa kakapitan ng kung merong mabubuo. So, pag uh, nagpa-trans V kayo sa phase na to and uh, manipis at uh, kulang yung measurement, so yun yung abnormal. So, pag makapal lang naman kung nakalagay doon na thickened endometrium at uh, Uh, before ka mag-ovulate ka nagpa-trans V, so normal lang yun, okay? So, huwag magpanic nga sa result nyo kung may mga thickened o kaya yung uh, thin endometrium na ganyan. So, depende talaga yan sa phases ng cycle natin. At kung walang nabuo o kaya merong failed implantation na naman, uh, meron na namang susunod na phase. Yun yung tinatawag natin na luteal phase. So, ang luteal phase na to guys ay yung after ng ovulation mo hanggang fourteen days o kaya two weeks na naman kasi magkakaregla ka na naman. So, after ovulation until fourteen days na before ka mag-mens, before ng menstruation mo. Sa phase na to guys ay dito magko-close na naman yung area na nag-ruptured uh, ng uh, from sa egg, yung nakabalot sa egg. Kasi merong mga ano yan eh, ganito yung style niyan, yung uh, egg natin sa ovary natin, ganyan siya. And uh, pag uh, na-release na yung egg, magko-close na yung pinag-rupturean niya. And then after nun, yung ovary natin, uh, ibang hormones na naman yung mga uh, ipoproduce niya. And then yun, mag-uumpisa na naman yung cycle natin. So cycle talaga yan. So paikot-ikot lang talaga yan. So yun, and uh, ayan, huwag lang kayong magpanic sa mga uh, trans V nyo, yung mga result nyo nga. As I said sa previous videos ko, lahat may solusyon naman ang mga yan. And uh, lalong-lalo itong manipis or makapal na matres. So, i-assess nyo na lang yung sarili nyo kung kailan kayo nagpa-trans V. Kaya kung malapit na kayo mang-ovulate at yung result nyo dyan ay thickened endometrium, normal lang din yun, okay? Kasi kakapal talaga ang lining ng matres natin during ovulation natin o kaya yung before na ovulation natin, pwede na yun. Kaya kung ang nakalagay dyan ay thickened endometrium, normal na normal yun, okay? So, Yun, and uh, yun, sana nakatulong ang video na to. As I said nga, I always say na dapat disiplinahan natin yung sarili natin. And first na gagawin natin is regulate our cycle para ma-regulate yung mga hormones natin and magiging okay din yung egg quality natin. So, yun, uh, don't forget your thirty minutes routine, daily routine. And kung hindi nyo pa alam yung mga yon, kung bago kayo lang dito sa channel ko, please subscribe and then uh, hanapin nyo lang sa mga videos ko kung ano yung mga yon dapat nating i-prepare, ipaghanda para sa case natin. So, depende yan sa case nyo. So, panoorin nyo lang, hanapin nyo sa mga videos ko ang naaayon sa case nyo para yun yung magagawa natin. Umpisahan nyo nang gawin. And then, kung uh, yung mga feedback din guys, nakaka-inspire din, di ba, yung mga experience nila, mga successful pregnancies at yung mga improvements nila simula yung mga ginawa nila, yung mga tips ko dito. And uh, yun, panoorin nyo, kaya uh, i-browse nyo yung mga feedback, mga successful pregnancies at yung mga improvements nila sa mga pictures sa Facebook page po natin, Ready to Preggy, Tips para Mabuntis. And uh, kung bago lang kayo dito sa channel ko guys, you can uh, subscribe and click the bell button. Click all para ma-notify kayo every time na meron akong bagong uploads. And uh, meron na po akong mga videos, madami na po akong mga videos. Case-to-case basis yan. Go and click the videos and hanapin nyo po dyan ang naaayon sa cases nyo guys. Thank you so much for watching and baby that soon. Bye-bye!